Mga kababayan, tama ba na magpasok ang pulis ng granada sa loob ng compound ng mga misyonaryo? Ito, panoorin natin, mga kababayan, kung paano may na-intercept tayo. Isa lang yung na-intercept natin. Ang tanong, ilang bomba na kaya ang ipinasok sa loob ng compound?
Sige, sige. Oh, sige. Oh, sige, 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 sir, sige, sir, sige, sir. Oh. Oh, granada ni siya. Granada ni siya, mga igsoon. Oh, mga kabayan. Oh.
Mga kababayan, napakadelikado po ito sapagkat pwede itong gawin itanim na ebidensya o pwede ito'y sumabog at ituturo nila sa mga kasapi ng Kingdom of Jesus Christ ang kasalanan. Delikado po ito. Ilan pa ang mga granada, bomba at explosives na illegal na ipinasok ng mga pulis at gagamitin na pangtanim ebidensya. Non-bailable po ito. Pag nakuhanan ka ng granada, makukulong ka at hindi ka makakapagpiyansa maliban na lang kung ikaw ay papayagan ng korte. Malinaw po na dalawa ang dalang panganib nito. Una, hindi po ini-issue ang granada sa mga pulis.
Wala tayong alam na ibinalik na ang pag-isyo ng granada bilang bahagi ng armamento ng mga pulis. Sa mga sundalo, dinidiscourage din po ang paggamit ng granada. Saan nanggaling ang mga granada na ito? Ano ang pangalawang panganib? Pwede talaga na idideklara ni Marcos ang martial law sa Davao formally. Although ginagamit na ito ngayon on the pretext na may mga nahukay silang bomba at granada sa loob ng compound ng Kingdom of Jesus Christ, at ito ang dahilan na sasakupin na nila at aagawin ang buong compound ng Kingdom of Jesus Christ. Hindi malayong ito ang playbook ng mga berdugo ng mga tauhan ni Marcos sa pulis sa pangunguna nila Abalos, Marbil at Torre. At ito rin ang kanilang sasabihin kay Marcos, Mr. President, nakarecover tayo ng dalawang boxes ng mga granada at mga iba't ibang pampasabog sa loob ng compound nang tayo'y maghukay, at dahil dyan, i-take over na natin ang buong compound at ihanda na ang pagdideklara ng martial law sa buong Davao. Mga taga Davao, mga kapwa Pilipino, nananawagan po tayo ngayong gabi NABISTO na ang kanilang game plan, ang kanilang maruming laro. At ano po yun? Magtatanim ng granada, explosives at mga bomba sabay-sabay na paghuhulihin ang mga abogado at mga lideres ng Kingdom of Jesus Christ. Walang piyansa. At pagkatapos nito, i-report nila kay Marcos na may mga boxes ng mga pampasabog na sila din ang illegal na nagtanim. At ano ang resulta sa Lunes o bukas, Linggo?
Magpa-press conference ang Marcos Bugok na ito at sasabihin niya, idideklara muna namin ang state of emergency for 60 days at pag-aaralan ang pagdideklara at pagsasailalim ng buong Davao Region sa martial law. At sino na ang sunod na lulusubin? Mga bahay na ni Rodrigo Duterte, ni Sara Duterte, ni Paolo Duterte, ni Baste Duterte. Ito na, ito na ang ating sinasabi.
Mga kababayan, naaalala niyo pa ba nung nagsabi tayo na nag-threat ang PNP na bobombahin nila ang KOJC Cathedral? Pinasinungalingan pa ng tagapagsalita ng Philippine National Police Pro 11? Sabi nila hindi totoo. Ano ito? Pasinungalingan nila ulit itong video na ito? Papayag ba kayo? Ngayon, pakinggan po natin kung paano tinakot ang isa sa ating manggagawa through audio. Play.
Explode! Huwag niyo i-explode! Grabe naman kayo, sir! Grabe! Wala kaming ma-negotiate kasi wala dyan! Huwag niyo i-explode! Please lang! Kung tinathreaten niyo kami para ano yan, wala nga dyan, sir! Huwag kayong mag-explode dyan! May mga tao dyan! Pwede ba, sir? Bahala!
Simbahan nga.
Simbahan yan, sir! Simbahan yan! Pakisabihan niyo yung commander niyo, lahat yung dyan yung mga tao niyo, may mga puso kayo, may mga pamilya kayo! Mga tao yan dyan! Grabe naman kayo! Gawin niyo ang tama, sir! Gawin niyo ang tama! You are just there to implement warrant of arrest. You are just there to implement warrant of arrest.
Inapit sa iyong trabaho.
Hindi search warrant, pero inalaw kayo. Sobrang, even, go back to the basic, do not explode. Ano kayo mga terorista? Pwede ba? Necessity, proportionality, hindi kami mga terorista. Please lang din, huwag kayong mag-explode. Tao pa ba kayo, sir? Grabe, missionaries yan, sir. Please, please. Grabe naman kayo, sir.
Huwag niyong i-threat sa amin ang buhay ng mga tao. Again, sir, pending yan. Ganun kayo ka-desperate yung tore na yan. Huwag niyo sa negotiation, patayin niyo yung mga inosenteng tao. Yung, ano, i-explode, walang mamamatay. Anong klaseng negotiation? Ano yan? Kid ransom? Kidnapping for ransom ginagawa niyo? Naka-record to, di ba? Naka-record to. Naka-record tong lahat, di ba?
Sa'yo, nakikisuyo, please negotiate. Yun lang, please negotiate. Please negotiate. Kung sino ang mga kausap mo sa taas mo, please negotiate. Yun lang. Please lang. Maniwala ka sa akin. Gusto mo ng information, di ba? Binigay ko. They will use explosives kung hindi kayo mag-negotiate. Kaya kung sinasabi sa'yo, klarong-klaro.
Kaya nga, sir, alam nyo how to implement warrant of arrest.
Please negotiate.
May mga pending na motion to quash information and motion to quash warrant of arrest. Kaya ako ang nandito.